Ginisa sa unang pagdinig ng Quezon City P L E B ang mga pulis na first responder sa kontrobersyal na road rage incident sa nasabing syudad. Alamin natin ang iba pang detalye sa live report ni Val Gonzales. Val.
Edniel, mariing itinanggi ng dalawa sa mga pulis na unang nagresponde sa road rage sa, sa Quezon Avenue, Quezon City, na nagpakilala sa kanila na isang dating pulis ang suspect na si Wilfredo Gonzales. Ito ang halos isang oras na argumento na tinalakay sa unang hearing ng People's Law Enforcement Board o P L E B sa kontrobersyal na kaso ng pambabatok ng pag at pagkasa ng baril ni Gonzales sa siklistang si Alan Bandiola. Nais kasing malaman ni P L E B Executive Officer Attorney Rafael Calinisan kung bakit hindi nila inaresto sa crime scene si Gonzales sa kabila ng ito ay armado ng baril. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Aldrin Radan, isa sa dalawang pulis ng Q C P D Station eleven na unang dumating sa lugar ng pinangyarihan. Hindi raw nagpakilala na dating Q C P D police personnel si Gonzales. Hindi rin daw nila ito kinapkapan, bagkus ay inalam lamang in plain view kung may dala itong baril.
Ulitin ko, ah, Sir Randan, ha? Alam kong nasagot mo na. Nalulungkot lang kasi ako kasi nagkausap na tayo eh. At ito ring payo ko rin sa lahat na nandito sa likod. Hindi naman, ang pleb, di nyo naman kaaway eh. Ang pleb, gumigitna yan. Pinakikinggan ng dalawang panig. Okay? Yung complaint sa inyo at yung sagot ninyo. Kumbaga, hindi tayo kalaban ng pulis. Partner natin ang pulis sa nation building. Pero ang ayaw natin is, hindi tayo sasagot ng tama. Doon, may away tayo. Intindihan mo, uulitin ko yung tanong ko. Uulitin ko. Kakalimutan ko nang sinabi mo yung una mong sagot. Nagpakilala ba ng pulis si Gonzales?
Sir, hindi po nagpakilala. Nung kinukuha ko po yung lisensya niya, sir, hindi po siya nagpakilala sa akin.
Mandy.
Sir, si
Sa nagpapatuloy, Edniel, sa nagpapatuloy na pagdinig dito sa Quezon City P L E B ngayong araw ay inaalam ang administrative aspect ng kaso na maring nalabag ng mga pulis na una na ring dininig ng Senate Committee on Public Order. Hindi nakarating sa hearing si Attorney Raymond Fortun na complainant sa kaso dahil sa usaping medikal o mayroon itong sakit. Pero nire-representa siya ng anak nitong lalaki na isa ring abogado. May dalawang abogadong kasama rin ang nasibak na si Station eleven Commander Police Lieutenant Colonel Jake Marila. Pero paglilinaw ni Attorney Calinisan, hindi nakatali sa teknikalidad ang paraan ng pagdinig na sinusunod ng P L E B.
Bagkus ay nakatuon lamang sa usapin ng paghahanap ng katotohanan. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang hearing na ayon kay Calinisan, nais niyang matapos sa loob lamang ng isang araw. Wala rito sa tanggapan ng P L E B dito sa Quezon City. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.